Pa-picture din. Picture mo si Oscar daw eh.
Asa si Mads? Mads!
Hi, how are you? Diyan na lang.
Rebecca's character. But when I know that it's gonna be Direk Zig, I know I will be in good hands. And syempre, para malaman ko na makakatrabaho ko yung idol ko, Miss Jean Garcia, she's super my idol. And Miss Jean Garcia.
Let me invite everyone to watch Widow's War.
Hi guys, uh, hi guys. My name is Benjamin Alves, inviting you to watch Widow's War, premiere na July one.
Thank you.
Kasi purely professional lang eh. So sabi ko sana mas magkaroon pa ng mga chances or opportunities na makapag-bond kami outside work. Kasi lagi yan kami, free ka ba ng ganito, free ka ba ng ganyan, dinner, ganyan, lunch. Hindi natutuloy dahil ang hirap ng mga schedules. So sana, um, pag hindi gaano nakabisi sa Widow's War, mas makapag-bond na kami para hindi lang puro trabaho.
Planning din po ba kayo makapunta sa farm po?
Uy, why not? Yes. Uy. Pero dapat imbitahan muna ako kaysa naman bigla na lang ako pumunta doon, di ba? So, very busy siya. Uh, she has Widow's War, yung kanyang businesses and all that, endorsements niya. Um, sana makasingit ako sa schedule niya.
Last po, invitation lang.
Bonding na. I'm not sure kung with Bea, but yes, opo. Meron, marami po kaming mga guestings, promos uh, na naka-line up uh, habang hindi pa po kami nag-air.
Hola, Carla.
Uh, sinasagad po namin yung mga promos po namin. So definitely, even while we're airing already, marami pa rin po mga ganun crossover or mga guestings.
Any, rea- any reaction na finally nakita mo yung full trailer at napakaganda at positive lahat?
Tuesday yun. Ang ganda! Because it feels like you're watching a movie. It feels like you're watching a masterpiece. It's even better than what I expected. Um, kakaunti pa lang naman yung mga materials na napapanood ko.
Experience niya, emotional.
Slow moment.
One more na looking there, I love it. Tapos may
Sure.
Rosen.